Totoo bang binili mo yung isang luxury car dahil ah, may kasama siyang libreng payong?
Which car po, Your Honor?
Yung Rolls Royce, gustong-gusto mo raw dahil may libreng payong. Huwag ka magsisinungaling, umamin ka.
Hindi po totoo yan, Your Honor.
Ah, what do you mean na hindi totoo? Eh, kitang-kita doon sa interview nyo.
No, hindi po totoo yon. In-splice lang po yung video to make it appear na yun yung sinabi ko. Hindi ko po binili yung Rolls Royce dahil po may libre po siyang payong.
Ah, eh, ano ang totoo?
Yung payong po ang gustong-gusto ko. Binili ko yung payong dahil may libre siyang kotse.
Bakit? Magkano ba yung payong?
forty-two million po.
forty-two million!
Your Honor, galit po ba kayo?
Hindi naman! Dismayado lang. Hiyang-hiya naman kami sa'yo, ano ah?